Walang foul play, yan ang iginiit ng mga pulis kaugnay sa pagkamatay ng dalawang bata sa loob ng kotse sa Angeles, Pampanga. Ipinaliwanag din ng eksperto kung bakit may pasa at dugo ang mga biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Suffocation o kawalan ng hangin ang ikinamatay ng dalawang batang natagpuang patay sa loob ng sasakyan sa Angeles, Pampanga nitong Biyernes. Yan ang lumabas sa medico-legal. Dahil diyan, walang nakikitang foul play ang mga pulis. Maging sa kuha ng C C T V, walang indikasyong sinadyang patayin ang mga biktimang sina Marvin at Dariel na nasa edad dalawa at tatlo. Kusa silang nakapasok sa loob ng kotse hanggang sa nalak sila at hindi na mabuksan ang pinto mula sa loob. Pasado alauna ng hapon nang makita ng may-ari ng kotse ang bangkay ng dalawang bata sa loob ng sasakyan. Giit ng mga magulang ng mga biktima, hindi sila naniniwalang suffocation ang ikinasawi ng dalawa. May mga pasa at dugo kasi ang mga bata. Paliwanag naman ng eksperto, nagkakaroon talaga ng pasa at dugo ang isang taong naubusan ng hangin.
So normally, sabi ng mga experts, pagka ganon, loss of ano ka na, oxygen, so mga fluids lalabas sa mga ano natin, no? Sa mga, kung it's either sa ilong or tenga.
Bukod dyan, kinukwestiyon din ng isang nanay kung bakit wala ng damit ang anak nang makita sa loob ng sasakyan.
Yung nakita sa C C T V, may damit pa yung anak ko bago siya pumunta sa may likod ng kotse. Tapos nung nakita na yung anak ko sa may kotse, wala na siyang damit. Kung andun yung damit sa may kotse, ba't di, ba't di nakita ng SOCO yun nung nakuha sila ng mga gamit sa kotse?
Depensa ng otoridad.
Maaring siyempre lalaki, nainitan, nag, ano, nagtanggal na na siguro ano, damit para siguro maibsan yung ano, bata eh. Lahat po ng gamit, everything, lahat po nandun po, intact po.
Ang ama ng may-ari ng sasakyan nanindigan ding aksidente ang nangyari. Wala raw nanakit sa mga bata. Panawagan pa niya.
Sa mga magulang po, ah, lingapin po nila yung mga anak nila kasi masyadong bata pa po yung mga batang namatay. Sa mga sa batas natin, 'di ba, ah, ano pa po ng magulang yung mga gano'ng edad, ah, liability pa po ng mga magulang.
Paliwanag ng isang legal expert, hindi maaaring mananagot sa batas ang may-ari ng sasakyan, partikular sa nangyari kina Marvin at Dariel.
Wala siyang obligasyon na isarado ang o i-lock ang kanyang kotse. Mm-hmm. Hindi yun legal na obligasyon. At ah, hindi makikita ng kanyang foresight, na hindi niya maiisip na pagka naiwan niyang bukas ang kanyang sasakyan, ay makakamatay ito ng bata.
Ng bata, oo.
So hindi magfo-fall under the definition ng negligence.
Dahil edad dalawa at tatlo lang ang mga bata, obligasyon daw ng mga magulang na bantayan sila. Bukas, Martes Santo, nakatakdang ilibing ang dalawang bata. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.